Mao nang naa ko dinhi sa inyo ha, kay nangampanya ko sa inyo ha, kay mudagan ko sa sunod na eleksyon.
Naghiyawan ang mga residente ng Barangay Bago Galera sa Davao City sa isang pagtitipon kasama si Vice President Sara Duterte nitong araw ng Lunes. Ito ay matapos inanunsyo ni Vice President Duterte na tatakbo siya sa susunod na eleksyon.
Kadungog ko nga ang akoang igsuon si Mayor Baste o ang akoang maguwang si Congressman Pulong, nagsulti sila nga di sila modagan. Basin di sila modagan sa sunod na eleksyon. So mao nang naa ko dinhi sa inyo ha, kay nangampanya ko sa inyo ha, kay modagan ko sa sunod na eleksyon.
Ngunit hindi pa malinaw kung para sa aling posisyon tatakbo si Vice President Duterte. Nauna namang pinayuhan si Vice President Sara ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na huwag itong tumakbo sa pagkapresidente. Ayon kay Pangulong Duterte, walang makukuha ang kanyang anak sa pagiging presidente.
Sinabi ko sa anak ko, wala kang makuha dyan na, wala kang mapala. Ako sabihin ko sa kanya, if it's only, kung ano lang na, wala kang makuha. At saka maliit yung sweldo, makukuha mo sa labas kung mag-practice ka. Pero kung sabihin mo na, is there something in the presidency that would make you happy? Wala ho. Wala ho.
Pero ayon sa dating Pangulo, anuman ang magiging plano ni Vice President Duterte sa hinaharap ay kanya itong susuportahan.
Pero para sa anak ko, yun ang masabi ko. But alam mo, ang buhay swerte-swerte. Kung ano man yung swerte niya, I will support her. Whatever that may be in the future.